Good morning! Good morning! Good, good morning!
Hi.
Hi, Sam! Good morning!
Morning.
Anong motor ng mga pogi?
Yamaha, of course. Tracer nine G T.
Jake, anong motor ng mga pogi?
Tracer nine G T.
Tracer nine G T. Sancho, anong motor ng mga pogi?
Tracer. <laughs> M T, M T, M T, M T oh seven. <laughs>
Mark, anong motor ng mga pogi?
X S R, si Sam naka X S R. Diba, bro? X S R.
Oh, that's why he said Yamaha. Je, anong motor ng mga pogi?
Yamaha.
Yamaha. Yun, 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 yun. Direk, anong motor na poging-pogi?
Hindi ko alam eh, pero alam ko yung motor ng Loyal.
Ay!
<laughs> Tech Max, Tech Max. <laughs> Tonto.
So, yung mga motor nila, hindi pala motor ng Loyal.
Ah, ah, oo, eh, di ko alam. Hindi, mga Loyal yung mga yan.
I, I must agree.